Itong pinakamalaki.
Hmm.
Di ba? Yan ang pinakamalaki.
Isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang mga kamay ni Rodel. Ang mga kamay na mahilig bumale. At sila naman ang aking mga kanggay. At sa video na ito, sila ay twenty-one days old pa lang. Tinitingnan ni Rodel ng isa-isa ang mga tuta. Kinakapa ang kanilang katawan para sa mga sugat o bukol na pwedeng bigyan ng paunang lunas. Matapos niyang kapain ang katawan ng mga tuta, ay pinadeden niya ang mga ito. Sarap na sarap sa pagdede ang mga tuta. Ang kanilang harapang paa ay kampay ng kampay. Tila ba ito ay nagsasabi na salamat sa gatas mo, Rodel. Sinimulan na din namin silang paringgan ng iba't ibang tunog. Tunog ng sasakyan, baril, busina, at kung ano-ano pang tunog na maaari nilang marinig sa kanilang paglaki. Mahalaga na habang sila ay tuta, sila ay pinariringgan ng iba't ibang tunog para sa kanilang paglaki, sila ay hindi na matakot dito. At pagkalipas nga ng tatlumpung araw, ang pito kong tuta ay naging anim na lang. Namatay ang isang tuta sa torsion, sa sobrang kabusugan. Siya ay namatay ng busog.
Sa video na ito, ang mga tuta ay thirty-five days old pa lang. Kung dati sila ay nasa banyera pa kung aming pinapainitan, ngayon sila ay nasa sementado ng lugar. Ito din ang unang pagkakataon na sila ay makatapak sa semento. Naintriga agad ang mga tuta sa tunog ng grass cutter. At dahil hindi sila sanay sa tunog na ito, sila ay nagkukumpulan sa sulok. Malalaman mo din na ang mga tuta ay naiinitan na kapag sila ay maiingay at gusto nang umalis sa kanilang kuna. Hindi din kailangan ang mahabang oras na nakababad sila sa sikat ng araw. quinse minutos lang ang kailangan nila sa isang araw upang sila ay maging malusog at malakas.
Ang laki. Oh. Ito ay lalaki.
Ang pangalan niyan?
Ito ay si Marshall. Marshall yan. Ito ay lalaki din. Pangalan ito ay si ano, si Eddie Garcia. Tapos ito ay si lalaki din. Yan. Si ano to, si Keeper. Aray ko.
Hindi ko alam kung paano o ano ang method ni Rodel sa pagpapangalan ng mga tuta.
Ito ay babae.
Sa dami ng kanyang sinabi, ni isa ay walang tumama.
Babae to, si ano to, si Rosemary. House next. Lalaki pa rin.
Ito kaya ang resulta ng dalawang linggong tulog manok dahil sa pagbabantay sa mga tuta?
Si Bob. Tapos to ay babae.
O ito kaya ang resulta ng kanyang walang katapusang pagbale?
Marilab. Mahaba siya. Sumunod, mahaba pa rin. Mahaba pa rin. Tapos ito ay malaki. Malaki sa babae. Ito, gano'ng kahaba oh. Tapos ito ay panlima.
Ito lang ang aking nakikita. Si Rodel ay masaya na makita na ang inalagaan nila ni Michael na mga tuta ay malalaki na at magaganda.
Mahaba rin, lalaki. Ito. Okay, oh. Haba, lalaki din oh.
Hapap pa sa katawan ko. <laughs> Oh? Oh? Yung mga pinagagawa sa akin, oh. Aray!
Nangangat na nga sila, boy. Oo nga, nginatngat nga.
Putang na.
Sa video na ito, ang mga Kangai ay forty-five days old pa lang. Matitibay na ang kanilang mga paa at malalakas na din silang kumain. Ang bawat isa sa mga tuta ay kayang umubos ng six hundred grams ng Supero beef and chicken sa loob ng isang araw. At sa buong araw, silang lahat ay kayang kumain ng humigit kumulang sa apat na kilo. Magkakahiwalay sila ng bowl kapag sila ay pinapakain. May mga tuta kasi na likas na matakaw hanggang sa maubusan ng alokasyon ang iba. Ang lahat ng mga tuta ay magaganang kumain. Walang tulak kabigin. Hindi alintana na ito din ang unang pagkakataon nila ng pakainin sa labas, sa ilalim ng sikat ng araw. Sadyang mas mabilis kumain ang ibang tuta at dahil sa kanilang pakiramdam na sila ay gutom pa, pupunta sila sa mga bowl ng kanilang kapatid na mabagal kumain upang ito ay agawan ng pagkain. Sa mga pagkakataong ito ay dito na pumapasok ang mga dog keepers upang sawayin ang tutang matakaw. Maaari kasing ang sobrang kabusugan ang maging dahilan ng kanilang kamatayan. Pagkatapos nilang kumain ay mananatili muna sila sa ilalim ng init ng araw upang sila ay matuyo at makapaglakad-lakad. Kumbaga sa tao, ay habang sila ay nagpapahinga at nagpapahindag sa ilalim ng araw.
Yan.
Puti kayo, no? Oo.
Hmm? Yan, putik yan. Supero shampoo.
Simula ng pinanganak ang mga tuta ay kuskus bimpo lang ang aming ginagawa sa kanila. At ngayong ika forty-five days old nila, literal, ito ang kanilang unang ligo.
Kailangan kuskusin na maigi. Kasi puro sa pupo. Yan, o.
Supero shampoo ang aming gamit para tiyak na epektibo, natural at walang halong kemikal.
Yan. Kailangan mabula. Banlawan natin ngayon. Yan.
Ang pagpapaligo ng tuta ay isang napakatrabahong gawain.
Resulta ng pagpaligo. Yan. Isa siya.
Ang pagbabasa sa tuta upang matanggal ang putik sa kanilang katawan, ang pagsishampoo upang matanggal ang mikrobyo, ang pagbabanlaw, pagbablower ay kailangang consistent na gagawin.
Itsura ng puppy. Oh. Napakaputik. Dumi. Ito ay lalaki din. Oh. Oh. Kaya yan ay kaagayan. Unang paligo pa lang sa kanila.
Ang pagpapaligo ng mga tuta ay nakakapagod, nakakaboring, pero sa bandang huli, nakakagaan sa mata at sa damdamin. Ang bawat isang tuta na iyong pinaliguan ay mga pogi at magaganda na rin.
Ba, ano ba nakalagay? Dog Fang Run, chased by power, fueled by fear. Ah, Doc Nicer! Eh, si Doc Nicer.
forty-nine days old nang unang mabakunahan ang mga tuta. Kasama ni Doc Nicer si Kuya Kim, ang breeder nila Kan at Kim. Tuwang-tuwa si Kuya Kim nang makita niya ang mga anak nila Kan. Hindi na kami nakapag-vlog dahil sobrang lakas ng ulan. Pero in general, lahat ng tuta ay malulusog. Fast forward tayo sa ika sixty days ng mga tuta. Siguro ay napansin ninyo na hindi ako madalas humawak sa mga tuta. Sadyang ganon ang aming protocol. Kung minsan kasi ako ay gala. Kumbaga, baka mausog. Dahil sa aking paggala ay may dala na pala akong sakit na maaaring makahawa sa mga tuta.
Kagandahan sa mga tuta na to. Tama, oh, hindi nangangagat. Sila Lapu-Lapu nun, ano eh, mangangagat eh. Kinakagat ka sa paa. Ito hindi. Ito, paborito ko. Kita mo? Ganda oh.
Masaya na ako na tinitingnan ko sila. Inoobserbahan ko ang bawat ugali nila at namimili na ako ng mga tuta na maiiwan sa supero.
Malaki sila. Talaga iba eh, oh. Mahaba talaga. Sa features ba? Ano naman paa oh.
Hmm, kapal ng batok, oh.
Nakandula nga oh.
Sa araw na ito, ako ang nakatoka na magpakain sa kanila at dahil tayo ay mahilig sa challenge, sa hindi pamilyar na lugar ko sila papakainin.
Oh, ano? Kain, kain. Kain.
Gamit ang kalembang ng mga dog bowls, sila ay aking napapunta sa lugar na bago sa kanila.
Ay, dito! Ayaw umalis ng iba, oh.
May ibang nag-atubili, ngunit sa bandang huli, sila din ay nagpunta.
One, two, three, four, five, six. Dami. Eat! Ah, eat! Hey! Uy! Eat!
Inilapag ko ang dog bowl. Lahat sila ay kumain. Ang iba ay kumakain at patingin-tingin sa paligid.
Kaya ako isang ganito. Nasanay na sila, ha? Tamo, nanibago yung iba, oh. Tingin-tingin. Ah, natakot na, ha?
Mukhang nabitin pa sila sa aking dala, kaya nagpalagay pa ako ng konti para talagang busog na busog sila.
Sinong busog na? Ito, tigilan mo na to. Laki na ng tiyan.
Paano ka?
Pasok dito. Tama na. Laki mo na. Ano yan? Lalaki, babae? Babae? Ay, ganda-ganda mo babae. Sino pa? O, tigilan mo na yan. Kain ka pa ng kain, hindi ka na nga makalunok. Ito. Ito. Laki na ng tiyan, oh. Sorry, tama na. Busog ka na. Ito, ito talaga yung mahina. Itong dalawa mahina ito eh. Ito, okay na, no? Laki na ng tiyan. Okay na yan. Tiyan mo, humabol ka kaagad.
Ang laki na ng tiyan. Eto, bigyan mo pa to, Mel. Konti pa. Oy, halika dito. Etong pinakamalaki. Di ba?
Iyon lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.
Yan ang pinakamalaki. Parang lakandula na itim, no? Itsura.